Hello mga kasari, ayan, uh, magandang gabi, six P M na. Ayan, September ten. Kamusta kayo? Ayan, um, mag-aayos lang ako ng mga frozen pinamili ka kanina ng asawa ko. Ayan. Ah, ang dami kong ayusin. Ah, tawag dito. Kasi minsan nilalagay niya sa freezer, naka-box-box na eh. Sabi niya kahap-, kagabi, nahirapan siya kasi nga masama na yung pakiramdam niya. Nalagnat siya kagabi. Ang hirap magkasakit tapos magkasabay pa kami tapos ako nahihilo ako. Hirap magkasakit. Kaya ingat, ingat, ingat tayo. Hirap magkasakit. Lalo na pagkaganyan, yung may mga customer na umaasa sa'yo. Tulad niyan, meron siyang hindi na dalhan, may umu-order, hindi niya na-deliveran kasi hindi niya kaya. Kaya sabi niya, tinatrangkaso siya, hindi niya ma-deliveran. Mm. Ayan, ganun talaga. Kaysa hindi pilitin mo. Kaya nga kagabi, sabi ko ano, mag-tricycle na lang siya kasi kaysa mag-bike pa. Buti na lang hindi umulan. Tapos ako hindi ako makatulog. Nahihisog, grabe yung hilo ko. Nahihilo naman ako kagabi. Sabay pa kami, parang <laughs> sabay pa na ano. Sabi ko hindi man lang, hindi ko man lang siya maharap kasi nga eh, sobra pagka ano, grabe yung hilo ko, taas ng tumas dugo ko kagabi. Kaya ano, ang hirap. Ayan. Kaya nag-tricycle lang siya. Ah, unang deliver niya nag-bike, tapos yung bike iniwan niya sa palengke, nag-tricycle siya. Tricycle pa punta rito, tapos naghintay sa kanya ng para ano. Wala, inabot pa rin siya hanggang alas singko. Alas singko pa din ng umaga. Tapos ngayon namili. Ganun talaga, walang ibang gagawa eh. Walang ibang gagawa. Yung mga tumer namin, hindi pwedeng hindi dalhan yun kasi ano, ah, mamaya, di ba tayo, pagka ganyan, huwag mong pabayaan yung tumer mo kasi mamaya lilipat sila sa iba, di ba? Ay, yung mga tumer niya, matagal na niyang hawak yun.
Tapos, pag hindi mo yun nadalhan, eh alam mo palengke, palengke, <laughs> di ba? Alam mo naman sa palengke, marami naman nagtinda. Marami kang makukuhanan. Kaya nga lang kasi sila minsan, ah, pag nakasanayan na rin nila kung saan sila kumukuha, tsaka nakabasta na gano'n. Ayan, kaya pa naman ay, kaya lang akalain mo thirty-nine yung lagnat niya. thirty-nine. Tsaka pasalamat na lang talaga hindi umulan kagabi. Kung umulan yun, ako po. Wala talaga. Ang hirap. Kasi bike sa bike niya kinakarga eh. Ayan, nagpahinga na ulit siya. Sabi niya sa akin, ayusin ko. Kaya, okay-okay na naman pakiramdam ko ngayon. Kaya, ayan. Ayos na tayo. Ayan, ito yung aayusin natin. Dadahan-dahanin lang natin. Tosino. Ayan. Dahan-dahanan na natin mag-ayos. Ayan. Ayan, dalawang tosino, dalawang box. Ayan.
Pabili.
Ano? Ano yun?
Yellow.
Ilan?
Dalawa, yung tigtitres. Okay.
Hmm? Thank you.
Okay.
Bye.
Sandali lang naman. Barbecue. <laughs> Hindi dali. Baka lumamig yung barbecue.
Ayan, natapos din ako. Ah, kahit na dahan-dahan lang. <laughs> Ayan. Kung medyo na-disforma, ano natin pa, defrost natin tapos babalik na yan sa dati. Ayan. Tapos na tayo mag-ayos. Mamaya padadating yung mga longganisa.